Shoyo, kanina pa kayo, ha? Sa taas, sa baba. O, tingnan mo. Hoy! Shoyo! Kayong dalawa, wala kayong ginawa, ah. Hoy, hoy, hoy! Hoy! Uwi, uwi! Ikaw, malandi kang pusa, hindi ka na umuwi. Sinundan pa talaga. Hello? Ay, pumasok pa talaga yung pusa, oh. Pumasok pa talaga. Ikaw, malandi kang pusa, ah. Ha? Sumunod ka pa talaga. Shoyo, ah. Tingnan mo si Shoyo, oh. Ang landi, ang landi, ang landi, ang landi, ang landi, oh. Tingnan mo si Shoyo, ang landi, oh. Casey, tingnan mo. Hello? Psst, labas, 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 labas. Labas.